Anong mga nabago bukod dun sa selosan na dati sabi mo sobrang selosa ka? Ano yung mga na-discover mo kay Rodjun, yung mga nabago sa pagsasama niyo? Compared nung boyfriend-girlfriend pa lang kayo.
Um, so far, wala namang major talaga. Mas na in love pa ako sa asawa ko kasi nakita ko kung gaano siya ka-hands-on at kung gaano niya kamahal si Joaquin and Isabella. And ako din, bilang inalagaan niya, na asawa niya, so mas masarap sa pakiramdam na nakahanap din ako ng someone who would, you know, love me unconditionally and who would take good care of me, lalo na nung nanganak ako, nagkasakit ako. And nakita ko rin kay Rodjun kasi yung pag-aalaga niya and talagang kung paano siya as the head of our family. And I have so much respect for him, pati sa decision making ng family. So talagang si Rodjun talaga lahat yung parang pinaka-foundation din namin.
Ayun nga.
First and one and only ba kayong dalawa? First girlfriend, only girlfriend?
Si Rodjun second niya ako, may non-showbiz kasi siya.
Mm. And yun nga, parang ang tingin kasi, dahil ikaw yung laging active, laging mas ano, uh, kumikita, parang ganun. Parang ang tingin nila, sir, mas malaking kita mo kay Rodjun.
Opo, ganun nga sinasabi nila. Mahilig lang po ako mag-post. Bakit? Kasi wala naman akong manager. So that's my way of promoting myself. Rodjun naman, and uh, hindi siya masyadong expressive, hindi siya masyadong ma-post, but he has a lot of work. And he provides really well for the family and is very hardworking. And kung tatanungin niyo, mas, maya, mas maraming kinikita yon. Hindi lang siya map- mapala-post.
Pero hindi siya na-hurt na kapag ganun binabash siya, yung pride niya.
Hindi naman po siya affected kasi alam naman niya yung totoo.
Mm-mm.
Thank you, ah.
At uh, kayo bilang ano, bilang mag-asawa, kayo ba yung generous uh, magregalo sa isa't isa?
Thank you po. Yes, opo. Super generous na, lalo na si Rodjun, kung lalo na kung may alam siyang gusto ka, talagang binibigay niya.
Last na lang, Dianne, kasi nagmamadali. Sa lahat ng mga naging girlfriend naman ni Rayver Cruz, parang napapansin lang, pinakamalapit ka kay Julie Anne.
Of course, Julie.
Bakit?
Julie kasi napaka-babait, napaka-religious din. Si Julie kasi kasama ko yun sa church. Bata pa lang siya. Um, sa Our Lady of Annunciation Parish. Choir siya, ako po ay lector. So, kaya nakikita ko na at naging kaibigan. And bago pa maging sila ni Rayver, lagi kami mag-ate sa mga shows.
Oh, okay. So, ikaw ang naging way kung bakit...
No.
Ah.
Magkasama ata sila sa A O S ba or G M A sa isang show?
Pero linawin ko na rin, okay ka with the ex-girlfriends of Rayver? Like si Janine, oo.
Yes, oh, friends. Hmm. Si Christine Reyes, close ko actually sa Banana Split.
Ah, oo.
Hmm.
Until now.
Hmm. Wala namang problem.